Hello guys, good morning. Uh, bagong vlog na naman tayo. Uh, for short lang sa ating vlog ngayon. Uh, isi-share ko po sa inyo. Galing pa ako naman na medyo maliit lang yung nakuha nating isda. Pero pang-ulam lang naman. At least meron din tayong nakukuha ang mga, mga iilang malaki. Kaya yun po ang aking ibibenta. Ating ibibenta po. So ngayon, ibubuhos natin dito sa may palanggana. Nandito siya sa loob kasi may tubig kasi ito guys. Nilagyan ko ng tubig. Ito guys. Okay, buhos na natin. Ah, napakahirap. Ayan po. Daming ano. May ice pa pala. Akala ko tunaw na. Ayan guys, ito yung kuha natin. Ayusin muna natin tong. Ah, may ice pa pala guys, oh. Pwede pa itong gamitin, oh. Nagkukulay itim yung tubig kasi may ano kasi pugita at saka yung kulabutan. Pwede pa yan. Ice, yan. May kaunti pang ice. Ito yung napulot ko lang to guys. Ito yung pakul na maliit pero na, napulot ko lang to. Uy. At saka timbungan na maliliit. Yan guys. Ito pa oh. Benta natin yan.
Art.
Uy!
Daghan ko ani ka, Art.
Benta, benta, benta. Kaya wala tayo pera.
Ani ka eh, mga tao din tao yan.
<laughs> Sibi-sibi na sa yan.
Inkuhita yan.
Ah, base, ay si, base si Bastam. Ay na, di makita si Bastam. Ay na.
Inkuhita yan.
<laughs>
Eh. Da.
Kani, pila kilo gani kilo?
Ha?
Ilang kilo kaya to guys?
Kita pilang kilo?
Ah, tag pilang kilo ani?
Sana kuan.
Ha?
dosyentos.
two hundred ang kilo?
Ciento ciento singkwenta. Wala ba?
one fifty ang kilo?
Hmm.
Tuma eh.
Na, na, ka diri makidaan?
Wala ko nahigda. Mo pa'y pag-uli nako. Buntagay gyud.
Ha?
Mana?
Santa Maria Elementary School.
<laughs> Elementary school. <laughs> Okay guys.
Ah, danggit, danggiton.
Ito pala yung kumnay guys. Ayan oh. Kumnay.
Ah, marayaw.
Hey. Vlog, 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 vlog. Kumnay. Hey! May taiyan! <laughs>
Da, dagkan ng danggit lagi. Oh.
Danggit. Danggit ba na siya? Dako na no?
Hmm.
Blawis. Mukot ka?
Mo, okay, manglamba na kayo ni.
Yan guys. Manglamba mo? Manglamba?
Yan, mga kitong. Medyo malaki-laki itong ano natin. Sana ganyan lagi. Ito, mga maliliit na balawis. Napakaitim ng tubig, oh. Dahil sa dagta ng pugita at saka kulabutan. Ito, kulabutan na maliit. Ha? Tingnan nyo guys, oh. Kulay itim, oh. Na. Okay, dito galing yan, oh. Tingnan nyo, oh. Na, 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 na. Kaya nangingitim. Kaya isi-separate natin. Tatanggalin natin. Sayang sana malamig na. Pero kailangan natin separate. <laughs> Ayan guys. Dudong na siya. Ayan. Ang lamig ng kamay ko guys. Naninigas na. Oh. Ayan, napakaliit lang ng kuha natin pero maraming maliit. Marami pero maliliit. Ayan. I wish and agaray. Tunok pa ako ah. Natututututo na akong magmahal. Pero iniwan. Wow. Mahawak pa yung pugita. Ito, separate natin to. Panay ang itim oh. Dura ng dura ng itim. Buhay pa pala to. Oh. Ayan guys. Ito yung pugita. Ayan. Ito yung pugita guys. Ayan. Ay, ay, ay. Patulo na to ni.
Balik ka din yung kasa-sa.
Ito pila po kang kilo palit niya. Sig
Batos, singkwenta ana.
one fifty unta para maka panggasolina ta.
Ha? Ha?
one fifty unta para pa makapaggasolina ta.
Sige. Ito na sa sagot.
Ayan guys. Ayan.
Ito na parang
Kulay itim.
ito na ni.
I can see you. Separate lang natin to guys. Itong pugita kasi nangingitim to eh. Nangingitim to. Ayan lang yung kuha natin lahat guys. So, yan lang atin na share. Bye bye.